Modernization Program at dahil sa naging reaksyon ng ilang sektor at grupo, minabuti kong pulungin ang grupong Magnificent 7 plus 1 plus 2 plus 3. Ano, Busina? Ang kaugnay ng kanilang posisyon kaugnay nito para mapaliwanag din ang posisyon ng Senado. At sinabi ko nga sa kanila, ang layunin namin, ipagpaliban ito sa mga hindi pa handa, sa mga hindi pa tapos yung route plan, sa mga hindi pa nakukumbinsi ng gobyerno. Hindi nila dapat ipagbawal o ideklara ang kolorum itong mga rotang ito na hindi pa nagko-comply. 83% na ang nag-comply. Sila'y bahagi ng grupong 83% na nag-comply. Hindi ito dapat ma-postpone, hindi ito ang layunin namin gawing i-postpone ito. Magpatuloy lang dapat ito. Pero doon sa nananatiling humigit kumulang 16%, yan ang tinitingnan namin kung paano sila makukumbinsi, maiengganyo, at mahihikayat na sumama sa modernization ng hindi nagtatakutan, nag-iipitan, at nagigirian. Kaya pupulungin ko rin yung nagsa-strike yata ngayon, ang grupong Manibela at Piston, para madinig din ang kanilang hinaing para mapagtugma yung mga pangangailangan nila kaugnay ng programa. Maliwanag sa posisyon ng Senado, hindi kami tutol sa modernisasyon. Ito'y dapat gawin lamang ng tama, maayos, at ng may sapat na tulong sa bawat grupo na nag-consolidate, super at operator. Yun yung dahilan ng mahaba naming usapan kanina. Dahil nga, hindi naman perpekto yung programa. Sila'y sumunod sa gobyerno, sumang-ayon sa patakaran ng gobyerno, pero marami pa rin pagkukulang na dapat punuan. Bagay na tatalakayin ko rin kay Secretary Bautista sa lalong madaling panahon.
I disagree with them because sinasabi nila, minadali. This has been postponed seven times. The modernization has been postponed for seven times. And those that have been objecting or have been crying out and been asking for suspension are in the minority. 80% have already consolidated. So paano naman? Di pa yung 20% ang magde-decide yung buhay ng 100%. So pakinggan natin yung majority. At ang majority sinasabi, ituloy natin. So that's what we will do.
Thank you, Mr. President.